Tara mga mi at lutuin na natin itong drumstick na ulam namin kanina. Nakaraan nga nagtinola kami at itong mga drumstick ng mga manok sinadya ko talagang itabi dahil gagawin ko nga ngayon. Hinugasan ko nga lang pala ng husto mga mi at ngayon lalagain na nga natin. Naglagay lang ko ng tubig, paminta, magic, tapos bawang. Tatakpan nga lang po pala natin ito mga mi at ngayon naman maghihiwa na tayo dito ng mga patatas. Apat lang yung drumstick kaya apat lang din na patatas yung binalatan ko dito mga mi at hiniwa-hiwa ko na nga pala ito. Set aside at hugasan lang natin yan mga mi at dito nga kumukulo na yung manok at talaga namang malambot na kaya naman hinango ko na. Sa pinaglagaan ng manok mga mi, dito ko na nga rin pala ilalagay yung mga patatas para may lasa na din. Mga 10 minuto lang mga mi, malambot na rin yung mga patatas kaya eto hinango ko na at minashed ko na nga rin po. As in dinurog ko lang ito ng maigi mga mi, tapos ang gagawin naman natin sa napalamig ko na na manok dito mga mi, ihimay-himayin nga po natin. Set aside nga lang natin itong apat na buto mga mi at gagamitin pa natin yan mamaya at itong mga manok naman hiniwa-hiwa ko lang ng pinakamaliliit. Siya kung nanonood ka pa hanggang ngayon mga mi, pa-follow, like and share naman ng video na to. Nahiwa-hiwa na ng pinakamaliliit mga mi, paghahaluin lang natin yan at itong patatas. Tapos lalagyan lang natin ito ng konting asin tapos cornstarch mga mi dahil timplado naman na yung pinaglagaan nito at may lasa na. Continuous nga lang pala ang paghalo dito mga mi hanggang nga po mag-well combined, ganon. Okay na at nahalo na natin lahat mga mi, kukuha lang tayo ng small amount dito at ilalagay nga natin yung buto na sinet aside natin kanina at huhulmahin lang natin. Huhulma lang tayo na parang prinitong manok lang din talaga siya mga mi, pero this time masustansya nga dahil nga may patatas. Tiyak ako na magugustuhan ng mga bata ang ganitong luto ng manok mga mi at pwedeng pwede rin pala siya ibaon sa school. Ayos nga din to dahil malalaking drumstick yung nagawa natin tapos may pasobra pa kaya naman ang ginawa ko, binilog-bilog ko na nga lang. Wala nga pala akong itlog mga mi kaya naman ididip ko na nga lang siya sa slurry tapos iko-coat ko sa harina. Slurry pala na sinasabi mga mi is yun nga cornstarch tapos tubig na pinaghalo-halo. O diba, may natutunan na naman ako. Painit na nga tayo ng mantika dito at ipiprito na natin itong mga drumstick. Sausawan naman mga mi, nag-shred lang ako dito ng cheese tapos ilalagay ko yung slurry. Paghahaluin ko lang yan mga mi. Ko kasi talaga alam yung sausawan niya dapat pero ang alam ko masarap din itong ginagawa ko at naglagay lang ko ng konting paminta at asin dyan. Tapos mga mi, naglagay lang din ako ng evap. O siya, yun lang for today's video mga mi. Salamat sa panonood. Bye! First mini vlog ngayong buwan pero mga ganap pa nga ito nung mga nakaraang araw na walang pasok na ko naman. Alam niyo po ba na ang mga gising namin nito is 8 or 9 ata kaya heto naaabutan na nga lang kami ni Mario nasa kama pa. Wala rin naman kasi kaming mga gagawin nito mga mi kaya tinatanghali talaga kami ng bangon, walang pasok tapos wala rin namang gagawin sa bahay at umuulan. Grabe naman kasi talaga yung ulan na yon, nakakabur yung mga mi, 3 weeks ba naman. Tapos madalas pa walang pasok, laging suspended, eh syempre wala rin tayong kita. Ligpit na nga lang din ako ng mga kagamitan ko dito sa bahay mga mi dahil sa sunod-sunod na pag-ulan eh talagang hindi maiiwasan itong mag-amag-amag. Kaya naman for sure ako gagastos din na naman ako ulit ng pangpintura mga mi dahil alam nyo na yung dingding ko lalo na sa kusina eh talaga namang hay Grabe, di ko masay. Salamat nga at tuluyan ko na ngang mailalabas itong mga sampay ko na nasa loob ng bahay. Sana nga lang talaga tuloy-tuloy na mga Mii yung pagsikat ng araw para naman nga makabawi-bawi tayo at makapagpatuyo ng mga sampay. Ito nga may batang nagsusumbong na naman at nakakita ng alak. Naku naman, yun lang for today's video. Salamat sa panunood mga Mi. Bye!